Meron kasing article sinasabi na yung pag-delay daw dito sa impeachment, yung pag-start ng impeachment process is for your self-preservation.
Yes.
Nag-propose daw kayo ng 1 week cooling off period bago i-address yung impeachment complaint.
Anong, hindi ko makita yung rason.
Sir, sabi po ni Congresswoman-elect De Lima na ito daw pong pag-move to June 11 is a sign that the Senate wants to kill the impeachment trial. Your reaction lang po.
Hindi ko trabahong reactan ang congressman-elect na hindi pa naman formal na nagiging prosecutor o bahagi ng trial.
Sir, ano yung implication kung merong magiging senator judge, ang ngayon palang sinasabi, itaga nyo sa bato, hindi ma-impeach si VP Sara?
Desisyon at pasya nila yon, hindi para sa akin na husgahan yon. Pero nakalagay sa aming rules na hanggat maaari ay maging impartial sana ang bawat senator judge hanggat hindi pa naririnig yung kaso mismo. Maging ganun pa man, ang pag-inhibit ay voluntary decision sa parte ng sinumang hukom. Hindi ito pinagbobotohan ng mga miyembro ng hukom mismo. Halimbawa, magbobotohan kami, hoy, ikaw, tanggal ka na. Hoy, ikaw, sa dami ng sinasabi mo, wag ka na. Hindi pwedeng ganun.
Sir, pwede motion ng prosec yun?
Ano?
Na mag-motion yung prosec na mag...
Pwede sila mag-motion o baka naman prosec agad, ba't hindi naman defense, ikaw naman. Pwede mag-motion ng magkabilang partido.
Sir, mas marami nagsasalita.
Pwede mag-motion ng magkabilang partido, pero desisyon yan nung pinapa-inhibit o pinapa-recuse na hukom. Alam din niya dapat yan.
SP, meron kasing article, sorry kung...
Parang nakarami ka ng kape pa ngayong umaga.
<laughs> Pasensya na, SP, we have to ask. Meron kasing article sinasabi na yung pag-delay daw dito sa impeachment, yung pag-start ng impeachment process is for your self-preservation.
Yes.
Nag-propose daw kayo ng 1 week cooling off period bago i-address yung impeachment complaint.
Anong, hindi ko makita yung rason. Hindi ko makita yung rason. Wala yata akong kinalaman. Hindi ako yung nasasakdal sa impeachment <laughs> complaint. I don't see the connection. I don't see the connection between postponing it. Again, walang mapapaboran ito. Wala rin itong masasaktan. Dahil ang pinaka pwede lang naming magawa mulat mula ay mag-issue ng summons. So walang nawala, wala rin naidagdag. Walang binawian ng panahon, walang inambagan din ng panahon. Ang nakuha lang namin dito ay mas mahabang panahon para gawin yung totoo naman talaga naming trabaho na magpasa ng makabuluhang lehislasyon at batas.
SP, how about yung statement po ni Presidente sa Malaysia na ayaw niya naman talaga ma-impeach si VP Sara?
May effect ba yan doon sa naging desisyon ng
Matagal naman na rin niya sinasabi yan, di ba? At sinabi ko na rin kanina, yung pagpapadala ko ng sulat nung Huwebes, bugso yun ng LEDAC, yung kailangan namin tapusin. Walang sinabi ang Pangulo o walang utos ang Pangulo kaugnay dyan. At hindi ko nga rin nasabi kay Speaker Martin nung nandun pa dahil nagpasya kami pagkatapos na nung minamap out na namin yung mga kailangan gawin kaugnay sa mga pinag-usapan sa LEDAC.
Sir, personally, kasi sa survey, 9 out of 10 nagsasabi na dapat harapin at sagutin ni VP Sara yung mga kaso sa kanya dito nga sa impeachment. So, sa tingin niyo, better nga na masagot ito ni VP Sara?
Anong survey yan?
SWS ba yun? 9 out of 10 survey.
Parang ang dami kong survey na nakikita na iba't iba ang sinasabi. Bali-baligtad ang sinasabi. So depende na lang.
Ito yung latest, latest sir yun.
na-challenge din, sir, ni VP?
No, ang sinasabi ko dahil iba't iba yung survey, mahirap naman magdesisyon base sa survey. Dahil bali-baliktad naman din ang sinasabi ng survey at hindi dyan ang basihan. Hindi yan ang basihan ng anumang pagpapasyang ginawa ko. Dahil hindi naman ako tumakbo at hindi naman ako tumatakbo.
Sir, merong mga lawyer na nagsasabi na di ba nga po sa Constitution na forthwith, ganyan, hindi daw po ba violative of the Constitution na okay, you went on break, pero ngayon in session na ulit, bakit hindi pa rin itatapos?
There are pending cases in the Supreme Court, both for mandamus to compel us to convene and prohibition to stop us from convening. Walang TRO, so we are proceeding as we think best. Pangalawa, ibabalik ko na naman. Yung mga prosecutor na congressman na nagrereklamo ng forthwith ay immediately, sila nga mismo hindi nila sinunod yung sarili nilang rules na immediately ire-refer ng SecGen ang lahat ng impeachment complaint sa Speaker para ilagay niya sa Committee on Justice. The SecGen sat on it for 4 months. Kung ang mga prosecutor hindi naman sinusunod yung salitang immediately sa sarili nilang rules, kami forthwith lang naman ang nakalagay, hindi naman immediately. Sabi nila pareho daw yun. So, kung yung mga prosecutor mismo ay tila hindi naman nagmamadali at pinipili nila kung saan sila nagmamadali, wala sila sa lugar, madaliin kami ngayon.
Pero di ba, sir, mas mabigat yun since it's a constitutional provision, yung forthwith?
Oo, pero nakalagay din nga doon sa forthwith, trial must commence. So, babalik ko sa iyo. ERAP, hindi nag-convene hanggang pagkatapos ng Christmas break. Corona, hindi nag-convene hanggang pagkatapos ng Christmas break. Gutierrez, hindi nag-convene makalipas ang 3 buwan, hindi Christmas break, summer break yon. Hindi ko naman yata kayo narinig magreklamo nun, noong mga panahong yon. So ngayon, klaro, may mga partisano, na gustong madaliin ito at matuloy na to. May mga partisano na ayaw ito. Ano bang sinabi ko nung simula pa lang? Hindi namin papakinggan yung mga may dalang kulay, pabor o kontra sa impeachment, pabor o kontra kay VP Sara. Ang papakinggan lamang namin ay yung sarili naming konsensya, diktado ng kung ano ang pinakamaganda para sa ating bansa, mga kababayan at institusyon na naayon sa batas.
Sir, yung categorically, sir, can you say na yung decision niyo to delay has nothing to do with the ongoing courting of votes for the Senate presidency of the 20th Congress?
I don't see the connection whatsoever. No.
So it has nothing to do with that.
Has nothing to do, especially given the fact that the 20th Congress will have a totally different composition.
Pero sir, nanliligaw na ba kayo ng suporta sa mga kasamahan niyo? Kasi some are saying na may nanghihingi na ng support nila dun sa mga vying for Senate presidency.
Nag-uusap, kaibigan ko naman lahat. Pinag-uusapan ng trabaho, hindi lamang sa 19th, pati na rin sa 20th Congress. Pero ang pananaw at tingin ko dyan, masyado pang matagal eh. Kung ano man ang sagot ngayon, baka next week, next month, magbago. So, masyadong maaga lahat ng mga usapin at pormahan na ginagawa ngayon.
So for now, tatlo kayong contender, sir, for Senate presidency.
Ulitin ko, kung ano man ang meron ngayon, magbabago at magbabago yan next week, next month, isang araw bago. So, imbis na 2 buwan nating pag-usapan, pagdebatihan at may maapektuhan pa tayo, pag malapit na lang. Sa ngayon, masyadong marami pang trabahong nakaambang sa harap ko bilang Senate President ngayon. Sa susunod na 2 linggo, dun muna ako tutuon ng pansin.
Sir, magko-caucus po ba kayo today or in the days to come para maiwasan nga po na sa plenary, impeachment pa rin yung pag-uusapan?
Mas gusto ko naman yung plenary. Okay lang naman yung plenary eh. Ang caucus, tatanungin niyo rin naman kung anong pinag-usapan eh. Di ba? Di ba? Eh de, mas magandang pag-usapan na lang sa plenaryo para marinig ninyo.
So no caucus today, sir.
Ulitin ko, walang nakaschedule pero kung may magmumungkahi, pwede naman pag-usapan din. Pero sa akin, hindi ko tatalikuran ang anumang hamon sa plenaryo dahil mas magandang on the record naman talaga. Yung mga pinag-uusapan, hindi lamang para alam nyo, para alam din ng saling lahi yung mga pinag-usapan ng Senado ngayon.
Sir, yung po mga re-electionists, di ba, so June 11, manunumpa sila as senator judges. What happens after June 30? Kasi their term will expire. Kailangan po nila manumpa ulit?
Magsusumpa uli yung mga impeachment judges pagdating ng 20th Congress.
SP, clear po ba dun sa current timeline kung mauusad or hindi? Or July 30 pa din po yun? Yung trial, yung start ng trial.
July 28 kami magre-resume.
SONA yon ng Pangulo. So umaga ang sesyon, magbubukas ang Senado, mag-organize ang Senado, mag-a-adjourn para pakinggan ang SONA ng Pangulo. Ikalawang araw, Martes, July 29, doon pa lamang siguro mapag-uusapan yung schedule na gagawin ng 20th Congress. Ulitin ko, hindi namin pwede o kayang i-bind ang 20th Congress. Although karamihan ng mga miyembro ng 19th ay nandun din sa 20th Congress, kailangan itong pagpasyahan muli ng 20th Congress either by an affirmative vote or by their silence and acquiescence sa ginawa noong nagdaang Kongreso.
Sir, yung target nyo na by October magkaroon ng botohan, doable pa ba yun, sir?
Oo. Naniniwala akong kaya pa rin yon dahil 7 articles of impeachment lamang yan at mahabang panahon na rin ang binigay sa magkabilang panig para maghanda. Sinabi ko na yan noon, kung magpapatuloy ang pagdinig at trial, wala kaming papayagan delay dahil nagkaroon na sila ng sapat na panahon para maghanda, magprepara at kunin ang mga ebidensyang kinakailangan nila para patunayan ang kanilang panig.
SP, sorry, ang kulit, pinapatanong lang po from House.
Opo.
Kasi nga daw nasa Constitution yung forthwith. So habang nauusog na nauusog yung pag-convene nyo, hindi raw po ba nagva-violate na kayo sa Constitution, SP?
Hindi. Pero may karapatan sila na iakyat yan sa Korte Suprema kung tingin nila nilalabag na ngayon sa Saligang Batas. Meron na nga, gaya na ng sinabi ko, meron ng dalawang pending na kaso sa Korte Suprema na dinala ng magkabilang panig. Yung isa gustong pigilan ng impeachment, nag-file ng prohibition, yung kampo ni Vice President Sara. Yung kabila naman na nagsusulong, nag-file ng petition for mandamus para pilitin kami na mag-trial na nung recess pa. So these matters are pending before the Supreme Court. They're free to go to the Supreme Court and seek relief if they disagree with what we are doing.
So habang walang court ruling, tuloy yung mga proseso dito sa
Oo, dahil wala namang TRO na ini-issue ang Korte Suprema o mandatory injunction para sundin namin.
Sir, Senator-elect Sotto criticized the fact that you made the decision unilaterally without the benefit of a Senate caucus or plenary debate. So, sir, paano yun?
Which decision?
Yung sa impeachment po, sa delay po natin.
Which decision?
Delaying the
Which nga? Yung 2 o yung 11?
11.
Hindi oh. Hindi oh.
11.
Magkaiba yun. Alin? Which one?
Both, sir.
I don't think so. Which one?
11.
I don't think so either. <laughs>
Ay, yung two, this ano, sir?
Anyway.
Kasi sir, sabi niya, it can be, ano daw, pwedeng magkaroon ng votation sa mga 20th Congress kasi hindi daw pwedeng tumawid.
Sinagot ko na yan kanina. Una, kung June 2 ang binabanggit niya, paano kami magbobotohan in plenary, e recess kami?
Pangalawa, kung June 11 ang sinasabi niya, sa plenary, gaya ng sabi ko kanina, pwede itong pagbotohan ng plenaryo at pag-usapan ng plenaryo. And plenary is supreme. Pangatlo, sinabi ko na rin at hindi na kailangan din sabihin pa na yung 20th Congress, hindi namin pwedeng i-bind. Ano man ang pasya namin, iba ang magiging pasya ng 20th Congress o pwedeng pareho. So sa dulo, ano bang sinabi ko paulit-ulit kanina pa? Plenaryo ang magdedesisyon. Hindi iisang miyembro lamang, tagapangulo man, opisyal o minority leader o sino man. Sa dulo, plenaryo ang magdedesisyon ito because we operate under that principle that plenary is supreme.
So can we say na nakahang date yan?
Ano?
Depende sa magiging decision niya.
Hindi. Yun yung desisyon hanggang baguhin. Hindi nakahangan tawag doon.
Sir, sorry, SP, sorry po ah. Yung authority na kayo yung nag-decide muna na ma-move from June 2 to June 11, nasa Senate rules yun, SP, na nasa authority nyo po yun dahil naka-break.
Article 1 ng impeachment rules.
Impeachment rules.
Ni hindi nag-distinguish kung naka-break o hindi.
Hindi kaya magkaroon miscalculation po?
You have the rules with you.
So that stands until ano?
Until baguhin ng plenary.
Nakalagay doon, unless baguhin, hindi until unless baguhin ng plenary.
Unless. Unless.
Sir, binibiro ko yung nandyan sa picture, eh, 17 out of the 24 dyan sa picture na yan, magki-carry over to the 20th Congress eh.
SP, what happened?
So, kung ano man yung magiging decision nyo, you have the numbers to sustain it in the next Congress.
Depende. Yung boto naman kasi minsan nagbabago, depende sa kalagayan ng panahon, depende sa lakas ng hangin o hina ng hangin o lakas ng ulan o hina ng hangin o init ng panahon. So depende, hindi ko pwedeng sabihin ganun lang yun.
SP, SP,
Tiningnan mo na yung mga picture. Ah.
Hindi lang po,
Yes.
nagbago po ba?
17 yan.
Nagbago yung composition?
Sir, sabi po ni Congresswoman-elect De Lima na ito daw pong pag-move to June 11 is a sign that the Senate wants to kill the impeachment trial. Your reaction lang po.
Hindi ko trabahong reactan ang congressman-elect na hindi pa naman formal na nagiging prosecutor o bahagi ng trial. Lalo na at partikular na na ito'y pagpapasya ng Senado na hindi kabilang pa at wala pang papel ang Kamara o ang nasasakdal.
SP?
SP, what happens pagka hindi nagbigay ng...
Nakangiti nga eh.
Paano pag hindi nagpadala ng answer si VP dun sa articles of impeachment? What happens?
May nakalagay sa rules niyan at mag-suppletorily applicable din ang rules ng rules of court. Hindi siya i-declare in default. Anytime pwede siya mag-appear and a plea of not guilty will be entered in her behalf and the prosecutors will proceed with the presentation of evidence in absentia. But the Vice President at any point in time can send her representatives to represent her in the trial.
I mean, sir, di ba magpapadala siya ng summons to answer the articles of impeachment? Yun, pag hindi
Ganun nga, maglilipas yung panahon, ede magpo-proceed lamang yung presentation ng evidence ng prosecutors when the trial commences after a plea of not guilty will be entered in her behalf. Kasi kung hindi siya sumagot, ang assumption ko, hindi rin magpapadala ng abogado. So kahit walang abogado, on behalf of her, in her behalf rather, mag-e-enter ng plea of not guilty.
SP?
Any comment niyo sa sinabi ni VP na gusto niya bloodbath yung nangyari?
Hindi para sa akin na komentaryohan din yun dahil uupo kami bilang isang impeachment court kung sakasakali.
Anong dating ng
Wala lang. Ang bahagi siguro lamang yun ng ingay ng politika na naririnig natin mula sa magkabilang panig. May mga ganon din namang mga salitang binibitawan yung prosecutors na iba't iba ding mga pananaw kaugnay sa impeachment trial. Ginagamit ang iba't ibang adjective din sa parte nila.
Will you be ready for that, SP?
SP?
For what?
For a bloodbath?
Grabe naman yung bloodbath.
Hello po, SP. If nagkaroon po sana ng special session during the session break, do you think mas mabibigyan ng time yung legislative measures and then nasunod sana yung original time for impeachment?
Yes, but again, under the Constitution, that is up for the President to call. Pinag-usapan na rin natin yan nung recess, hindi ba? Pangulo ang pwede magpatawag ng isang special session, may dahilan man o wala, may rason man o wala. Sa panig at parte ng Senado, bilang Pangulo lang ng Senado, wala akong kapangyarihang magpatawag ng special session dahil kailangan mag-resume din ang sesyon ng Kamara, hindi lamang naman ng Senado.
Sir, pag nag-decide yung 19 Congress sa plenary na hindi na na-tackle, di ba sinabi niya parang up to the plenary, hindi ba mag-a-apply dun yung one-year ban ng impeachment?
Sang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema, yung one-year ban sa ordinary filing ay magsisimula kapag ka ni-refer sa Committee on Justice yung impeachment complaint. Sa extraordinary filing of one-third, magsisimula yung one-year ban kapag ka isinumite sa Senado yung pirma ng one-third. So walang kinalaman yung one-year ban sa gagawin o hindi gagawin ng Senado. Nagsimula na yon nung pinadala pa lang nila yon sa Senado. So February 5, tumakbo na yung one year. Whether mag-resume o hindi, whether mag-trial ngayon o next Congress, nagsimula na yung one-year ban. Walang kinalaman yon sa pagsisimula o pagkakaantala ng one-year ban.
Sir, di ba may proposed calendar po kayo last time? Pero ngayon po kaya, ano na po yung magiging timetable po natin for the record?
11, i-refer, ipe-present ng Kamara yung articles of impeachment.
Pag-uusapan, pagdedebatihan, at kung wala, ay i-refer yan sa Committee on Rules na magsisilbing senyal at hudyat para i-create ang impeachment court sa 11 din. Susumpa kami, i-convene ng impeachment court, mag-a-approve ng rules, at mag-i-issue ng summons. Doon magwawakas yung procedure na gagawin sa ilalim ng 19th Congress sa June 11. Iintayin namin magbigay ng sagot ang ikalawang Pangulo 10 araw matapos ang matanggap yung summons. Pagkagat ng June 30, wala nang otoridad ang mga prosecutors o private prosecutors nila, so maaantala ang trial at iintay na yung pag-resume o pagbubukas ng panibagong Kongreso. Sa pagbubukas ng panibagong Kongreso, magpapasya sila, sasang-ayon ba sila sa ginawa ng 19th Congress o babaguhin ba nila ito? They can either reverse it or they can either approve it or acquiesce to it by simply proceeding with trial.
Kaya alam, sir, yung electronic submission ng mga replies sa
That is part of the rules of court right now na suppletorily applicable. Merong view na hindi na namin kailangan amyendahan yung rules namin dahil suppletorily applicable naman yon. Menos away pa, menos issue kaugnay nga sa pwedeng ibato sa amin na changing the rules in the middle of the game.
SP, since sinabi niyo na hindi niyo pwedeng i-bind yung 20th Congress, no? Pag nag-convene kayo sa June 11, pagdating ng 20th Congress, can they choose not to convene o convened na kayo?
They can, no, they have to convene.
Reconvene on the 20th.
Yes, the 20th Congress has to convene because you have new senator judges.
So they can also, chances are, if kung may chance lang, pwedeng hindi nila sila mag-convene kung ayaw nila.
There is that possibility. Again, we cannot bind subsequent Congresses. But that is not only applicable to us. Huh? All previous Congresses cannot bind subsequent Congresses by virtue of the principle that we cannot pass an irrepealable law.
So SP, yung decision doon, simple majority lang.
Simple majority, there being a quorum.
Okay. And then, sir, yung June 11, yung session, kasi doon mangyayari lahat po, di ba? So, morning or afternoon on June 11?
Afternoon. Kasi wala naman na, hopefully, wala naman na kaming hinahabol na noong mga panahong yun.
Ah, so na-assume nyo na natapos na lahat by June 10, June 11 dito na.
Wala na rin kaming maaprubahan naman eh. Wala na rin, tapos na yung CA, tapos na lahat. Actually, kahit buong araw na kami magdebate at magbotohan ng paulit-ulit, kakayanin na yon.
Sir, last day yun, may quorum pa ba kayo?
Meron naman. Palagi namang meron. Hindi naman kami pwede mag-session ng walang quorum.
SP, sorry to ask. So, kahit mag-convene kayo sa June 11, it does not assure that the 20th Congress will parang pursue with the trial.
Yes.
Kasi what if di nga sila mag-convene?
Anong tanong mo ulit? Walang assurance.
Eh, walang assurance na tutuloy ang trial ng impeachment sa 20th kasi may, sabi niyo there is a possibility.
Ang problema ko dun sa tanong na yun, Me, kasi ang lalabas niyan, walang assurance na tutuloy eh.
Nga, sir.
Hindi nga ganun yun eh. <laughs> We cannot bind the subsequent Congress.
So
That's all I'm saying. The next Congress can decide in the same manner or in a different manner. Hindi ko sinasabing walang assurance na hindi tutuloy. I'm not saying that, ah. You're asking questions within the realm of possibilities eh. You're asking, posible ba? Hindi ko naman pwedeng sabihin imposible. Kasi posible naman talaga, but you cannot quote me in saying na posibleng hindi na matuloy kasi hindi. In the realm of possibilities, everything is possible.
But you also cannot assure that the trial will happen on the 20th Congress because they can decide.
In the ordinary course of events, it should. Unless, magkaiba yung tutuloy kung gusto nila sa tutuloy kung ayaw nila. Hindi tutuloy kung ayaw nila. Magkaiba yon. Bakit magkaiba? In the ordinary course of events, it should. Unless they decide otherwise.
Sir, pwede bang mag-decide na hindi? Kasi constitutional duty ng Senate na
Kung hindi sang-ayon yung isang panig sa gagawin ng Senado, malaya silang makakaakyat. Ganun naman yung sistema natin, di ba? Whatever the Senate decides by a majority vote, if you disagree with it, you can question it before the courts. That's how our system works. Hindi naman ito nakukuha sa pilitan. Hindi naman pwedeng magbotohan ng Kamara para pwersahin ng Senado gawin ng isang bagay na ayaw gawin ng Senado. At kung sa tingin ng isang panig may nilalabag kaming batas o probisyon ng saligang batas, karapatan nilang umakyat sa Korte Suprema at questionin ito. Pero sa ngayon, puro posibilidad lang yung pinag-uusapan at tanong ninyo. Sinasagot ko na nakita natin nangyari yan noon. Sa kalagitnaan ng impeachment, di ba? Noong panahon nga ni Pangulong Estrada, nag-withdraw yung prosecutors. Natuloy ba ang impeachment? Hindi. Sa dulo, in-archive na nga lang yun kasi ayaw na magpakita ng prosecutors.